Great, great day, Malayang puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod. At tayo po ay mag lalunch for today. At ang lunch ko ngayon ay fish. Uh, pamilyar kayo sa uh, catfish. Hito. Ayan. At pang twenty-one days na natin sa low carb diet, mga kamalayang puso, twenty-one days na tayo na walang rice, walang tinapay, walang pasta. Yan. Basta low carb. Ah, tayo ngayon, nakapag-decide tayo mag low carb diet, guys. Ayan. Itong niluto kong uh, catfish o hito ay binili ko to buhay. Uh, anim na piraso, anim na piraso siya. May mal-, may malalaki at meron dalawang maliit, anim, apat na malalaki, tapos may dalawang maliit. Yan. Nilagay ko lang siya sa malaking balde at hinayaan ko ng isang linggo. O, nung binili ko to Friday, ngayon niluto ko ngayon Friday. Ayan. Friday rin ko binili, Friday ko niluto, mga kamalayang puso. Kaya nung kinatay ko, ako nagkatay, ay wala na talagang kalaman-laman yung tiyan at sobrang sobrang taba. Matabang mataba yung ano na to, hito na to. At ang ginawa ko ay pinaksiw ko muna siya sa luyang dilaw at mga rekado. Uh, yung normal na rekadong nilalagay ko sa aking mga niluluto ng pang low carb, pang low carb. Ah, kung hindi ka marunong mag, mag ano ng hito, ah, maglinis, malamang ah, hindi mo maalis yung langsa.
Kahit ilang ulit mong hugasan ng tubig, hindi mo maaalis yung langsa guys, mga kamalayang puso. Kaya bibigyan ko kayo ng tips kung gusto nyo rin magluto ng hito. Yan. Para maalis yung langsa at dulas niya, may mga paraan. Uh, una, yung paraan ng mga sinauna, ang ginagawa ng sinaunang uh, paglilinis nito, pag sa probinsya, uh, yung abo na kinukuha sa lutuan, yun ang inililinis, hinihimas. Tapos, ihimas sa asin. Yan. Para tanggal yung mga ano niya, dulas niya, yung langsa niya. Pero hindi totally nawawala yung langsa. Pero magagaling ang mga, mga nagluluto ng ganitong isda sa probinsya kasi may nilalagay pa dito yung tinatawag sa aming adgaw, pangtanggal talaga ng lansa. Alam po ninyong da, uh, ano na yung dahon na yun. Isang puno siya, tinatawag na adgaw. Adgaw ang tawag sa amin sa probinsya. Sinasahog siya sa mga dalag, sa ganitong hito, basta yung mga sa tabang na isda. Masarap sa, sa isahog. Gulay rin siya, gin, magi, uh, parang gulay na siya ng ano na yun, pero tanggal talaga ang langsa. Pero dahil nandito na tayo sa lungsod, mga kamalayang puso, ah, simple lang pagtanggal ng mga langsa ng isda, lalo yung mga isdang tabang. Ah, ang tip ko guys dyan ay painit kayo ng tubig, pwede nyong ibuhos dun yung isda ng segundo lang. Kumulo, sa segundo, hanguin. Hanguin. Tapos, ah, tanggalin yung isda, itapon yung sabaw. Then, pwede nyo rin ulitin uli, magpakulo na tubig, ilagay yung isda, hanguin. Mabilisan lang, mabilisan na parang sangkutsa kung, kung sa manok, sa sangkutsa mo. Pero itatapon mo yung sabaw. Pero kung ayaw mo naman ng pakulo, magpakulo ka ng tubig, balnian mo, buhusan mo yung isda doon. Sa pamamagitan nun, puputi yung balat ng isda. Uh, mabilis mong matanggal, matatanggal yung uh, dulas niya kasi ma- parang yung dulas niya parang mamumuo siya. Para siyang tumigas na jelly, parang uh, halin tulad ng maha. Yan, titigas na yung mga ano niya. Uh, Yun ang tatanggalin mo. Anan mo ng kutsara. Ah, ano mo, kayudin mo ng kutsara. Yun. Hindi naman maano ang balat nun, masasama. Kutsara. Ano ng kutsara, tapos yun, malilinisin mo siya. O kahit kamay, kamayin mo. Pwede rin. Pero mas the best kutsara para linis na linis talaga yung pupo, yung mga pumuti. Ano, yun yung mga dum-, yun yung madulas na matagal maalis sa, sa ganitong mga isda, sa dalag, hito, ah, palos. Tapos, yun. Yun yung technique. Tapos, pagkatapos nun, pag natanggal mo na yun, yun, anuhin mo na sa asin. Alamasin mo uli sa asin. Pag binalawan mo yun, wala na, wala na yung gas, wala na siyang, ah, dulas. Wala na, wala, tanggal na yung dulas niya. Yan. Tapos, um, dahil nandito tayo sa, sa lungsod, karamihan ng mga nandito yung turmeric, yung luyang dilaw. Yan, napakasarap to sa ginataang mga nasa tabang, luyang dilaw. Saka itong, ah, lemongrass. O, ito, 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 lemongrass. Yan, pinutol ko yung lemongrass kasi masyado mataba yung nakuha kong lemongrass. At yun, pangtanggal din ng mga lansa yun. Pampasarap sa, sa ano, sa ganitong mga isda, uri ng isda. Masarap to guys, talagang, ah, nagmamanti-mantika sa, sa nilagay kong gata. Yan. Yun, ah, dahil napaksiw mo na siya, saka mo ngayon da-add additional ng, ah, sangkap. Ah, may sangkap na nung una, sasangkapan mo uli. Yan. Ang sinangkap ko dito guys, ah, ano ko lang sa inyo. Sinangkap ko dito, una, luyang dilaw, luya, yung mismong luya talaga para may anghang. Kasi pag luyang dilaw, wala siyang anghang eh. Ah, wala siyang angaw. Luya, paminta, sibuyas, ah, bawang, ah, kamatis. Ah, may kamatis to. Lagyan ko ng kamatis. Ah, lemongrass, asin, at gata. Yun lang. Walang seasoning na nilagay. Walang ano, seasoning kasi low carb, low carb tayo. <coughs> Low carb, naka low carb tayo. Walang, ah, seasoning. Ang papasarap lang ng lasa ay yung asin. Saka yung gata, mga kamalayang puso. Pag nasanay ka sa ganung timpla, Eh, sigurado healthy yung kakainin mo. Kasi walang mga, mga additional na pampalasa. Yan ang unang-unang aalisin mo pag ikaw ay nag-low carb diet. O kung hindi ka mo maglo-low carb diet, subukan mo yung mga lutong walang seasoning, walang mga pampalasa sa iyong kusina para maging healthy ang iyong mga kinakain. Yan guys. Kaya ngayon, ito yung kakainin ko ng lunch. Pang twenty-one days ko na ngayon. Then, uh, may panghimagas tayong hiniwang pipino. Yan, tingnan mo guys. Isda lang siya. Walang uh, ibang kasama, walang ibang gulay. Kaya pipino panghimagas natin. Lunch. Solve na solve na to para sa akin. At ito rin ang ulamin pamilya ko. Dahil nga sabi ko nga anim na piraso to. Apat na malaki tapos dalawang maliit. Eh, solve na kami ito. Eh, ang timpla nito pang, pang low carb. Malalasahan nila, walang seasoning. Ang talaga nagdala ng, nagdala dito ng pampalasa, itong lemongrass, turmeric. Ito yung nagda-, nagdadala. <clears throat> Kaya ayan, dahil tahol-tahol yung aso sa labas, kaya uh, bendisyonan na natin tong pagkain natin. Tayo ay makapagkain na. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, bendisyonan mo po itong pagkain po namin sa araw pong ito. Busugin mo po kami ng inyo pong biyaya na pinagkaloob mo po sa amin sa buong maghapon. Gawin mo po itong aming kalakasan at medisina po ng aming pong nararamdaman at kalusugan sa aming pong pangangatawan, Panginoon. Ito po ay samot dalangin namin sa iyong bugtong na anak, si Jesus. Amen. Ayan guys, kainan na tayo ng ginataang uh, hito o catfish. O, ayan. See you, see you next vlog guys. Bye-bye.